My God! Ang sarap maligo sa ulan. Namiss ko yung ulan dito sa Pilipinas. Maliligo ako, ate. Maligo na ako sa ulan, ah. Bababa nga dun. Hoy, Tony! Itong bata ito, magkasakit ka! Ay, sa Pilipinas. Miss na miss ko ang ulan. Malabas nga doon. Gusto ko lumabas sa ulan doon sa labas. Ang kapatid kong to talaga. Siguro na-miss niya talaga ang ulan dito sa Pilipinas. Hayaan ko na lamang. Pero malapit naman na siyang umalis. Nami-miss ko yung kapatid kong yun. Ano ba yan? Malakas na naman ang ulan. Sarap ng ulan sa Pilipinas! O Tony! O Negra! Ba't naliligo ka sa ulan? Lamig-lamig. Okay lang kahit malamig ang panahon. Talagang ramdam na ramdam ko yung sarap at lamig ng ulan dito sa Pilipinas. Kasi naman doon sa Brazil, hindi ako masyado nakakaligo sa ulan kasi nga naman, kapag umuulan doon, may trabaho naman ako. Kaya I'm so lucky kasi nakapagbakasyon ako sa Pilipinas. Ramdam ko ulit yung lamig ng ulan na parang napapaisip ko yung kabataan ko nung kami pa ni ate. Naghahabulan kami sa ulan. O sige na, pumunta muna ako, maglalakad-lakad ako. Sige. Ako, sarap talaga damdamin ng lamig at lakas ng ulan. Sige, Negra, dyan ka na muna, ha. Magbantay ka ng tindahan mo.
O Tony, ba't parang malungkot na yung mukha mo? Eh, kanina, ang saya-saya mo lang. Wala. Kaya medyo nalulungkot ako kasi sa makalawa, uwi na ako ng Brazil. Mamiss ko tong lugar natin. Mamiss ko si ate. Naku, alis ka na pala. Kaya medyo nasad lang ako. O sige na, magbabanlaw na ako. Medyo malamig na rin ang panahon. Sige, Negra. Salamat. Sige, ingat. Ingat sa biyahe mo.